Ama na hindi alam na siya ay isang ama. Paano nangyari to? Halika, tunghayan natin ang kwento ng mag-ama na nawalay sa isa't isa. Sa isang ospital ay matyagang nakapila ang isang matandang lalaki para magpa-register ng pangalan para magpa-check up. Sir, ano pong pangalan at edad nyo? Tanong ng babaeng nasa registration. Berto Alorin po, ma'am, sixty-five years old, sagot niya. Sino po kasama niyo magpa-check up po? Wala, ma'am, tugon niya. Ano pong papa-check up niyo? Itong ubo ko, ma'am. Sige po, sagot ng babae. Diyan muna kayo sa katabing upuan para kuhanan po kayo ng nurse ng blood pressure at body temperature. Maraming salamat, ma'am, tugon ni Berto Alorin. Kinuhanan nga siya ng blood pressure at body temperature. Sige po, Sir Berto, tatawagin na lang po ng doktor ang pangalan nyo. Pakihintay na lang po nyo na matawag ang pangalan nyo, sabi ng nurse. Habang naghihintay na tawagin pangalan niya, ay di niya maiwasan malungkot. Ang hirap pala ng nag-iisa, walang makasama sa pagpunta dito sa ospital. Mabuti na lamang at ubo lang ang sakit ko, bulong ni Berto sa sarili niya. Ngunit nag-aalala naman ako, baka pa ito lumala, mahirap na, anya sa sarili niya. Sa paghihintay ay nakaidlip siya at nagising na lang siya nang tinapik, tinapik siya ng nurse. Sir Berto, Sir Berto, kayo na po ang pasyenteng titignan ni Doc. Nagulantang siya at sabay nagpasalamat sa nurse. Doon po sa room one, sir. Nandoon ang doktor na magche-check up sa'yo. Sabay turo ng nurse ang room one. Magandang umaga po, doktor, sabi ni Berto. Sumagot ang doktor kahit ito ay abala pa na nagsusulat sa isang papel. Magandang umaga din po. Pasok at upo kayo, tugon ng doktor. Nagulat ang doktor nang nakita niya sa harapan niya ang pasyente. Berto Alorin? Berto Alorin po ang pangalan mo? Gulat na tanong ng doktor. Opo, Doktor Berto Alorin po ang pangalan ko. Bakit po, doktor, nagulat kayo nang sabihin kong Berto Alorin ang pangalan ko? Tanong ni Berto. Ho eh, kasi po, eh, eh, nauutal na sagot ng doktor. Kasi Berto Alorin din ang pangalan ko, anya ng doktor. Berto Alorin Junior Nagulat si Berto sa narinig. Ha? Talaga po ba, doktor? Sigurado?
Siguro, nagkataon lang na magkapareho tayo ng pangalan, sabi ng pasyente. Siguro nga po. Kunwari, binabasa ng doktor ang registration form ni Berto. Sige po, ano pong nararamdaman niyo ngayon at magpapacheck up kayo? Ito kasing ubo ko, Dok. Medyo matagal na. Mag-iisang linggo na. Ginamitan niya ng stethoscope ang pasyente para marinig ang baga. Hinga ng malalim po at exhale. Hinga ng malalim at exhale po ulit. Katapos niyon, ay sinabi ng doktor na, sige po, maghintay na lang po kayo sa labas, sir, para bigyan ka ng nurse ng mga gamot. Pagkalipas ng ilang sandali, ay tinawag na niya siya ng nurse. Sir Berto Alorin po, narito na po mga gamot niyo. Nakasulat na po dyan kung ilang gamot ang inumin niyo at kung anong oras. Balik ka po, Sir Berto, pagkalipas ng isang linggo. Okay na po, sir. Pwede na po kayo umuwi. Ah, eh, pautal-utal na nagsalita si Berto. Ha, eh, magkano po ang babayaran ko sa lahat ng mga gamot at konsulta? Ay, wala daw po kayo babayaran, sabi po ni doktor. Ngumiti naman ang pasyente at nagpasalamat at umalis na. Pagkarating ni Berto sa bahay niya, ay kumain na siya at uminom na ng mga gamot hanggang sa nakatulog na. Sa bahay naman ng doktor, ay dali-dali niyang hinanap ang kanyang ina na si Teresa. Mama, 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 andyan ka sa loob ng kwarto mo? Mama, Mama, sabay katok ng doktor. Agad namang pinagbuksan siya ni Teresa. Ano yun, anak? Nagmamadali ka. Ano ba yun? Magandang gabi, Mama. Bati ng anak. Mama, may pasyente ako kanina na nagpa-check up. Magkapareho kami ng pangalan. Berto Alorin, sixty-five years old. Sabi naman ng mama niya ay baka nagkataon lang na magkapareho ng pangalan. Baka nagkataon lang na magkapangalan kayo. Pero mama, sigurado ka ba na di mo kilala ang kapangalan ko? Magpahinga ka na lang, anak, at pagod ka, sabi ng ina, para makaiwas sa mga tanong ng anak. Sige po, mama, mas mabuti nga po magpahinga na lang muna ako. Good night, mama, sabi ni Berto Junior Habang nagpapaantok si Berto Junior, ay hindi niya maalis sa isipan niya ang pasyente niyang si Berto Alorin. Nagtataka siya dahil magkapareho sila ng pangalan. Imposibleng nagkataon lang na magkapangalan kami, sambit niya sa sarili. Junior ako, ibig sabihin, Berto Alorin ang pangalan ng aking ama. Hanggang sa nakatulugan na lang niya sa kakaisip.
Kinabukasan naman ay maagang nagising si Berto Alorin upang maglakad-lakad sa parke. Nakaugalian na niyang maglakad-lakad sa parke tuwing umaga mula nung nakaretire na siya bilang isang dating sundalo. Napas- napaisip din siya dahil sa kapangalan niya ang doktor. Sambit niya sa sarili, ay bakit kaya hindi ako pinagbayad ng doktor at libre pa ang mga gamot ko? Wala namang libre sa klinik ng isang private doctor, maliban lang kung kakilala o kamag-anakan. Hmm, napasaisip si Berto. Imposible namang kamag-anak niya ako. Pagkagising naman ni Doc Berto, ay tinawagan niya agad ang nurse niya sa clinic para ipa-screenshot ang registration form ng pasyente niyang si Berto Alorin. At natanggap naman agad ang screenshot. Dali-dali siyang nagbihis si Doc Berto. Sa kusina ay nakahanda na ang agahan nilang mag-ina. Kain ka muna anak, sabi ni Teresa. Wag na mama, nagmamadali ako at maraming pasyente. Doon na lang po ako sa clinic kakain, sagot ni Doc Berto. Nagtaka naman si Teresa dahil ngayon lang hindi nag-almusal sa bahay nila ang anak. Napakunot ng noo si Teresa at nagtataka. Bakit kaya nagmamadali umalis ang anak ko? Sabi ni Teresa sa sarili niya. Samantala, si Doc Berto ay tumahak pamaneho doon sa address ng pasyente niyang si Berto Alorin. Nang makarating siya sa harapan ng pintuan niya, ay huminga siya ng malalim at kumatok. Tao po! Tao po! Sabi ni Doc Berto. Ilang sandali pa ay nagbukas ang pintuan at nagulat si Berto. Ha? Dok, ano po ginagawa niyo dito? Magandang umaga. May natuklasan ba kayong sakit ko para dito mo ipagtapat? Ha eh, magandang umaga po. Wala po, tugon ni Doc Berto. Gusto ko sanang makausap kayo kung pwede pong tumuloy, sambit ni Doc Berto. Ay sige po Doc, pasok po kayo. Pasensya na kayo Doc, medyo magulo ang bahay ko. Maupo ka Doc, sabi ni Berto. Maraming salamat po, tugon naman ni Doc Berto. Anong sadya mo Doc at kailangan mo pang puntahan ako dito sa bahay ko? Bahagyang napayuko si Berto na nagtatanong. Mangyari po Mang Berto na magkapangalan tayo. Gusto ko lang po itanong kung may anak kayo na Junior Berto Alorin. At ang pangalan ng nanay ko ay Teresa Santos. Ah, may kakilala ka po bang ganyang pangalan? Biglang nagulat si Mang Berto at biglang tumayo. Ano ka mo? Pangalan ng nanay mo? Teresa Santos? Opo, may kakilala kong Teresa Santos pero matagal na panahon na wala akong balita tungkol sa kanya.
Dati ko siya nobya noon, noon, at bigla na lang niya ako iniwan dahil di ako gusto ng mga magulang niya dahil isa akong sundalo. Matagal ko siya hinanap pero nabigo ako. May nakapagsabi sa akin noon na tumira silang lahat sa Amerika. Wala na ako balita mula noon. Malungkot ang mukha ni Mang Berto sa paglalahad niya ng kwento kay Doc Berto. Nagulat din si Doc Berto sa nalaman niya. Ibig sabihin niyan, Mang Berto, ay kayo ang tatay ko kung ganun. Tanong ni Doc Berto. Pero Doc Berto, paano? Di ko alam na nabuntis ko siya. Napalapit si Doc Berto at niyakap ng mahigpit ang tatay. Napayakap din ang ama sa anak. Hayaan niyo na ho, magpapa-D N A po tayong dalawa bago ko ipagtatapat kay mama na kayo nga ang aking ama. Samantala si Teresa naman ay labis na nag-aalala sa anak. Bakit ngayon lang siya umalis ng bahay na di kumain at parang nagmamadali pang umalis ng bahay? Napaisip siya. Si Berto nga kaya na dati kong nobyo ang naging pasyente ng anak ko? Bulong niya sa sarili. Pero paano siya yun? Di ako makapaniwala, saad ni Teresa. Ipinagkibit balikat na lang ni Teresa ang usaping Berto at itinuloy na niya ang buong araw niya sa pag-aasikaso sa gawaing bahay. Makalipas na ilang buwan at dumating na nga ang resulta ng D N A test. Buong tapang niyang kinausap ang mama ni Doc Berto. Mama, maniniwala ka bang sasabihin kong nakita ko ang aking ama? Sabi ni Doc Berto. Ha? Napanganga si Teresa sa binanggit ng anak. Paano mangyayari yan, anak? Matagal nang patay ang ama mong si Berto Alorin. Ilang buwan ka pa lang sa aking sinapupunan nang namatay sa ambush ang ama mong sundalo. Kaya napaka-imposibleng makikita mo pa ang ama mo. Iniabot ni Doc Berto kay Teresa ang envelope na naglalaman ng resulta ng D N A test nilang mag-ama. Eto mama, ang resulta ng D N A test namin ng pasyente kong nagngangalang Berto Alorin. Binasa nga ni Teresa ang resulta at laking gulat niya nang makita na ninety-nine point nine percent match ang resulta. Napahagulhol siya at napaupo sa sopa si Teresa. Anak, sabi niya, paano nangyari to? Ang buong akala ko ay patay na siya. At yun ang sinabi sa akin ng aking mga magulang. Kaya napilitan akong sumama sa kanilang mamalagi sa Amerika.
Bumalik lang tayo dito sa Pilipinas nang namatay na ang lolo at lola mo. Anak, kung ganun, nagsinungaling sila sa akin. Anak, asan siya nakatira? Dalhin mo ko sa kanya. Napakalaki ng kasalanan at pagkukulang ko sa ama mo. Patawarin mo ako, anak. Sumilay sa mukha ni Doc Berto ang ngiti sa kanyang mukha at sinabing, Mama, wala ka kasalanan. Pinaniwala ka ng lolo at lola na namatay na siya sa engkwentro habang nakadu- naka-duty siya. Ang mahalaga ngayon, Mama, ay magkikita at magkakasama-sama na tayo at mabubuo tayong tatlo. Hindi pa huli ang lahat, Mama. Sa pagkakataong na yon, ay naghanda na silang mag-ina at pinuntahan nila si Berto sa kanyang bahay. Kumatok sila sa pintuan ni Mang Berto. Tok, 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 katok ng mag-ina. Sandali lang, nandyan na, sambit ni Mang Berto. Pinagbuksan niya ang pintuan at laking gulat niya nang makita ulit si Doc Berto sa bahay niya. Oh, Doc, pasok kayo, anyaya niya. Napadalaw kayo at sino bang kasama mo? Napatigil si Berto at namukhaan ang ina ni Doc Berto. Ha? Ha? Te, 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 Teresa? Teresa? Ikaw na ba yan? Tanong niya. Anong ibig sabihin nito, Doc Berto? Napayakap agad si Teresa kay Berto. Ako nga ito, Berto, si Teresa. Akala ko patay ka na ayon sa mga magulang ko. Kaya napilitan akong sumama sa kanila sa Amerika at doon ko na ipinganak, pinanganak ang ating anak at isinunod ko sa pangalan mo. Tinugon ni Berto ang yakap ni Teresa at sinabing, Patawarin mo ako, Teresa. Hinanap kita at nabalitaan ko nga pumunta kayo ng Amerika. Wala akong kamalay-malay na buntis ka noon. Pinutol ni Doc Berto ang usapan nila at sabay inabot niya sa ama ang resulta ng D N A test na, Papa, ito po ang resulta ng D N A test natin. Kumuha ako ng D N A test natin kasi malakas ang kutob ko na ikaw ang aking ama. Mula nga noon ay naging masaya na silang tatlo at nagkasama-sama na sila sa isang bahay. Oh, salamat po Diyos ko, dasal ni Mang Berto. At ako'y binigyan niyo po ng isang pamilya na buong akala ko ay hindi ko na mararanasan. Bago man lang ako mamatay, ay nakapiling ko muna ang aking mag-ina. Maraming salamat po, O Diyos ko. Minsan, sa ating buhay, ay dumarating ang mga pagkakataon na hindi natin inaasahan. Maraming maraming salamat sa inyong muling pagtangkilik sa aking kwento. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli!
Please like and share at pakipindot ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga istorya. Maraming salamat. Hanggang sa muli!